Sinuspende ng L T F R B ang dalawampu't isang unit ng Don Mariano Transit matapos maaksidente kahapon ng isa nilang bus sa EDSA Ortigas Flyover. May ulat on the spot si Bernadette Reyes. Bernadette?
Kaya suspendido nga ang dalawampu't isang unit ng Don Mariano Transit matapos masangkot sa aksidente kahapon ang isa sa kanilang mga driver. Sasailalim din sa seminar tungkol sa road safety ang mga tsuper ng kumpanya at ipapadrug test din sila. Inaalam pa kung nagte-text nga ba ang driver ng bus habang nagmamaneho kaya na aksidente. Ayon kay L T F R B Chairman Attorney Jaime Jacob, kahit wala pa mang batas na nagbabawal sa paggamit ng cellphone habang nagmamaneho, maaari pa rin makasuhan ng reckless driving o negligence ang isang tsuper. Maaari raw ma-revoke ang lisensya ng tsuper at masanksyon naman ang operator. Pinuri naman ni Jacob ang panukalang batas na nagbabawal sa paggamit ng cellphone habang nagmamaneho. Sana lang daw taasan ng penalty sa mga lalabag na mga nagmamaneho ng mga public utility vehicle. Sa tala ng L T F R B, huling nakaaksidente na ang isang bus ng Don Mariano Transit noong Enero ng nakaraang taon. Dalawang magkasunod na aksidente ang naiulat noon. Isa nagresulta sa injury ng pasahero habang damage to property naman ang isa. Pia?
Maraming salamat, Bernadette Reyes.